Hello guys, magpa-project po tayo ng back to back Parblue para magpagpalabas po tayo ng BLUE2. Ayan po ang pag-uusapan natin pagkatapos ng ating intro. Tara guys!
Clap.
Yo.
Hello guys, good afternoon po sa inyong lahat. Magpapares po tayo ng back to back Parblue para po magpagpalabas po tayo ng BLUE2. May nagsabi po kasi sa akin na pag back to back Parblue ang pinagpares natin, mag-aanak daw sila ng BLUE2 at Parblue. Guys, itong Parblue pala natin ay dominant. Ang sabi nila pag back to back BLUE2 daw ang pinagpares, halos lahat daw ng anak ay magiging Parblue. Lahat. Di ba ang ganda guys? Kaya gusto ko ma-experience yun. Kaya magpapares tayo ng back to back Parblue para makapagpalabas tayo ng BLUE2. Saka guys, ang blue ay hindi na pwede mag-split sa blue kasi blue na po yun eh. Pwede po yung green split blue at split Parblue. Tulad dito guys, itong dalawang pares ko to, nag-aanak to ng Parblue at green split blue. 3 clutch nila, lahat laging anak nila Parblue at green split blue. Yan guys yung anak nila. Ito rin yung pagpaparisin natin para magpapalabas tayo ng BLUE2. Diba guys, ang ganda. Guys, i-update ko po kayo pag nag-anak na tong back-to-back Parblue ko. Gusto ko lang ma-experience yung mga ganong parisan. Guys, bago po tayo magtapos, nagpapasalamat po ako sa lahat na sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, subscribe na po. At pa-click na rin po ng ating bell para update po kayo sa aking mga video. Salamat po sa inyo guys. At maraming salamat po kay Sir Chris Gueco, ang nanalo sa ating pasasalamat pre-raffle natin. Congratulations po ulit. At maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Ito po si OMAR26, nagpapasalamat po sa inyo ulit. God bless us all guys. Salamat!